Patay ng kuryente.
So, yan.
Oh.
Oh.
Nag-install tayo ngayon dito ng Philking four thousand two hundred inverter silent generator, fully automatic kay sir.
Christopher Valencia, San Andres, Malvar, Batangas.
Dito sa Sir, mag-testing tayo dito sa unit mo. Nakaset up yung ating A T S from manual to automatic. Ngayon, automatic na dapat kumuha yung ating generator. Ibababa natin to. Magpa-brown out. Ayan. So, hintayin natin na magkaroon ng
Ilang minutes bago na.
ano lang po yan, mga uh, fifteen seconds ang, ano, ang trigger time. So, ganito nangyayari mga ka-Best Buys kapag ano, gabi na wala ng kuryente. Ayun, biglang pumasok. Ibig sabihin, may kuryente na. Load test tayo ngayon mga ka-Best Buys. Silipin natin yung mga load na pagana dito. Yung ilaw, syempre. Dining fan, syempre ref na inverter, mga ilaw.
T V, at syempre one point five horsepower na aircon. At sa kabilang kwarto, buhayin din natin yung ilaw, one point five horsepower na aircon. Silipin natin kung ilang ampere yung loads ng bahay nila ngayon. Ayan at merong nine amperes pero tumataas pa din. Electric fan at ilaw sa sala. Dito naman sa second floor, binuksan na rin lahat ng ilaw. Meron pang naka-keep warm na dalawang rice cookers. Water dispenser. Ayun at may ilaw pa sa manukan. I-update naman natin ngayon yung standing loads ng buong bahay. Ito nga at umaabot ng eleven point four amperes yung kabuuang konsumo ng kanilang bahay.
Siyempre ito mga ka-Best Buys, oh, ang pinakamahalaga <laughs> yung incubator ni Sir Christopher. Kasi <coughs> siyempre pag walang kuryente, mabubulok yung itlog sa loob niyan. Kaya napakahalaga niyan. Nag, nag ano siya eh, nagpapapisa ng mga sisiw. Ayan, napakalaki ng bahay, napakadami ng ilaw. Ito pa sa mga gilid oh, ang dami pa ilaw oh. Kamusta ba yung ano, yung tunog ng ating generator?
Ayos naman, malakas.
So, yan.
Tahimik, tahimik naman. Hindi naman mga ingay.
So ngayon, ibalik na natin yung power ng battery. Yan. So power na ng battery.
Kasi nung una, pinapatay pa niya, lumalabas pa siya ng bahay ngayon, kung saan na rin mabubuhay yung generator.
So most of the time, wala sila dito sa loob, sa bahay. So napakahalaga na nasisilip nila yung kabahayan nila at the times na run out yung battery. Monitoring nila sila sa C C T V kung meron bang umaligid, kaya hindi dapat nawawala ng supply ng kuryente yung bahay na to. So all the time, naka-automatic din sila.
Hindi siya maingay. Yung una namin generator, so ang ingay. Kahit nasa loob pa ako ng bahay, pakinig namin nila. Pero ngayon, sarado ko lang yung pinto, parang wala lang. Kahit maiwan ako mag-isa at hindi ko kasama yung mister ko, hindi na ako natatakot sa dilim. <laughs> Kumbaga, at least kusa siyang namamatay at nabubuhay. Hindi na rin ako mag-worry pag maglalaba ako sa washing machine na mag-aantay pa ako ng ilang oras bago magkakuryente. So, continuous yung washing ko ng mga damit.
So may recommend nyo ba ma'am yung ating generator?
one hundred percent <laughs> Go, go, go!
Okay. Maraming salamat, Ma'am Cheryl, sa inyong pagtangkilik sa Best Buys Mindoro. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, si Marky mag-text, tumawag sa aming cellphone number na mag-flash sa screen. Bisitahin ang Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.